Magandang good day mga Chuki! And for today's video ay magluluto tayo ngayon ng ating breakfast na naman. So ang gagawin lang natin mga Chuki ay magbibiak lang tayo ng dalawang piraso ng egglog. Dalawang egglog a day lang mga Chuki. Pagkatapos maglalagay lang tayo ng very little amount of salt. Huwag masyadong maalat kasi hindi yan maganda sa ating kalusugan. Especially kung tayo ay nagkakaedad na. Ayan. Pagkatapos, don't forget to add a little bit of uh, black pepper din mga Chuki. And uh, i-mix lang natin. Mix it very well hanggang sa ma-dissolve yung ating asin. Okay, so sa pagkakataong ito mga Chuki, nais ko magpasalamat sa ating mga bagong uh, followers, subscribers, sa mga nag-share ng ating video. And I hope na may mga natutunan kayo kahit konti sa aking mga video mga Chuki. I am an O F W mga Chuki na nagtitipid. So, kayang-kaya nating mabuhay sa mga budget-budget ng ating pagkain. Healthy siya at hindi may ano yung ating kalusugan. Okay, so ayan mga Chuki. Hiwain natin yung ating spring onions o yung lucina or yung bombay sa Pilipinas. At ito naman mga Chuki yung ating spring onions or yung tinatawag nilang uh, dahon sibuyas. Okay, marami ito sa ating uh, kapitbahay. <laughs> Humingi kayo ha, huwag kayong kuha ng kuha kasi magagalit yung nagtanim. Okay? Sa probinsya namin kasi, marami yan sa mga kapitbahay namin. Pero of course, humingi naman kami. Hindi basta-basta kumuha kasi may nagtanim. So bilang respeto, you have to ask permission. Okay? So magpainit na tayo ng ating uh, mantika. By the way, ihahalo na natin ito dito sa ating itlog. Ayan, may by the way pang nalalaman. Ihalo na natin siya at lulutuin na natin ito. Okay? Mga Chuki, sa ating mahiwagang kawali, maglagay lang tayo ng konting mantika lang. Ayan. Konti lang. Okay. Kung gusto niyo, merong mantika na ini-spray para mas makontrol ninyo yung paglagay ng mantika. Or yung mga pahid-pahid lang. Kasi pag ganito naman na non-stick yung ating mantika, actually, actually, marami pa nga itong nilagay ko mantika, eh, dapat mas konti pa kasi nga, ah, nakaano naman tayo, naka non-stick. Pero, yun na nga, naibuhos ko na, so wala nang choice, kundi ganyan na siya mga Chuki. Okay. Ayan, pagkatapos ilagay na natin yung ating itlog pagka mainit na yung ating kawali.
Spread all over the world. Ayan mga Chuki, ikaw, anong favorite mong luto ng itlog sa almusal mo sa umaga? Ayan mga Chuki ha, don't forget to, to uh, eat, eat, to take your breakfast kasi yung pinaka-importante talaga sa, sa araw talaga ng meal natin is yung breakfast. So dapat before tayo mag-work, okay, kailangan talaga natin munang mag-almusal. So ito nga, ganito na nga Chuki, di ba, yung ating gagawin, okay? Pagkatapos mga Chuki, ang gagawin natin is ipapatong na natin yung ating isang piraso ng bread. Ayan. Ayan. Tapos hinaan na natin yung apoy niya into very, very low lang siya kasi luto na yung ating itlog. So ang gagawin lang natin is babaliktarin na lang natin yung itlog natin. Ayan. Medyo lutuin pa natin ng konti. Okay. Ayan. Pagkatapos, pag gusto kasi natin mga Chuki, yung medyo talaga yung, alam mo yun sa Pilipinas, yung nag, pag nagluluto yung lola namin dati, yung ganitong achieve talaga ng itlog, yung medyo tostado talaga siya para masarap talaga yung amoy nito mga Chuki. Grabe. Tingnan mo, naamoy ko na yung itlog. Ayan. Ayan mga Chuki, kung di ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe or follow my page. Ayan. Thank you. And share also mga Chuki sa mga loved ones niyo ha. Don't forget to share. Ayan. Pagkatapos ilalagay na natin yung ating isang tinapay. Huwag na kayo maglagay ng mayonnaise kasi another cost pa yung mayonnaise sa budget ninyo. And hindi rin siya masarap yung may mayonnaise mga Chuki. Kasi yung mayonnaise made of uh, egg at saka oil lang yun mga Chuki. So akala mo naman napaka-healthy ng kinakain mo. Malilamnam lang yun dahil nga sa mantika. Okay, remember, lahat ng pagkain sinasabi niyong masarap, lalo na yung mga sisig ganyan, it's because of the oil. Kaya malinamnam, okay? So, ayan mga Chuki, baliktarin natin. Wow! So, baliktarin pa natin uli. Gusto kasi nating ma-achieve na medyo tostado naman yung ating bread. Ayan. Okay? So, ayan. Ngayon, kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share mga Chuki. Okay? So, ayan mga Chuki, malapit ng maluto. Ayan. Huwag ka muna mag-skip. Diyan ka muna. Ayan. Pagkatapos, di, pag ganito na yung ating bread, tingnan natin yung kabila. Wow! Okay. Yung mga Chuki. Sarap na niya. Tapos kakain na tayo mga Chuki. So, okay na yung ating bread. Kunin na natin at hiwain na natin mga Chuki. So, there you go mga Chuki. Wow, it's so delicious. So, ang gagawin natin mga Chuki, hiwain na natin yung ating sandwich. Okay. Cut into two. Ayan.
Kung meron kayong bed bread knife, mas okay. Pero okay na rin to. Kung meron kayong chopping board, pwede nyo hiwain sa chopping board. Pero kung wala naman, dahan-dahan lang para hindi lang mahiwa yung ating, uh, ang tawag dito, ang ating plato. Pagkatapos ito ng Chuki, wow! Oh, diba? Very healthy yung ating breakfast. So, titikman na natin mga Chuki yung ating breakfast. Ayan. Mm. Ang sarap. Sarap yung Chuki. Kasi yung, yung lasa ng uh, spring onion or yung dahon ng sibuyas, pagkatapos yung amoy ng itlog na medyo tostado ng konti, perfect siya. Tapos yung bread natin is very soft. Tapos medyo na-toast ng konti. Plus yung uh, black pepper, ay grabe ang sarap niya. Sakto lang din yung alat niya. Hindi siya maalat at hindi siya matabang. So yan, perfect. So isang kagat pa mga Chuki. Mmm, sarap. Mga Chuki, magluto ko lang ganito, promise, napakasarap. Perfect ito sa ating kape sa umaga, okay? So, mm, mm, mm. Hanggang dito na lang yung aking video. Thank you for watching and stay loved. God bless everyone. Bye-bye.